Sa lamay ng lola ko, hindi nagustuhan ng pinsan kong dating parlorista yung makeup na ginawa sa patay ng funeraria. Hindi ko kinaya yung mga sumunod na ginawa niya. Story time! Nasa burol ako ngayon ng lola ng kaibigan namin. At pagtingin ko sa kabaong, hindi ko maiwasang maalala yung nangyari nung namatay yung isa naming lola. Ako nga pala si Lester at mahilig ako mag-story time dito sa TikTok. Kung di nyo pa ako pina-follow, eh follow nyo na ako. Kapag may lamay, eh umuwi talaga yung mga pamilya mula sa iba't ibang parte ng mundo. Meron akong pinsan na nagtatrabaho sa Japan. Bigla-bigla siyang napabalik ng Pilipinas nung nalaman niyang namatay yung isa naming lola. Dati siyang nagtatrabaho sa parlor, pero ngayon, factory worker na. Malakas yung personality niya at kung meron siyang gustong gawin, eh gagawin talaga niya. Pagkalapag niya sa Pilipinas, dumiretso siya sa lamay. At pagdating niya sa funeraria, ang unang-una niyang pinuntahan, yung kabaong ni Lola. Pagtingin niya sa mukha ng lola ko, imbis na umiyak, galit na galit siya. Lumingon siya sa mga tito ko, sabay sabing, "Sino nag-makeup dito?" Hindi ko naman siya masisi, minsan kasi yung makeup ng mga funeraria eh, hindi talaga maganda. Pinapabuksan niya yung kabaong. Ang sabi niya, aayusin daw niya yung makeup ng lola namin. Pero meron siyang problema. Wala siyang dalang makeup nung panahong yun. Nung naghanap siya, lahat kami lumingon kay Ana, yung isa naming pinsan na mahilig mag-makeup. Dahil nga malakas yung personality ng pinsan namin, walang nagawa si Ana. Pinahiram niya yung blush on tsaka lipstick. Binuksan yung kabaong, tapos inayos yung makeup ni Lola. Sabi nung pinsan kong taga-Japan kay Ana, "Maraming salamat ha, maganda na si Lola ngayon." Pagkabalik ng makeup kay Ana, ang sabi ni Ana sa amin, "Hindi ko na gagamitin yung makeup na to kahit kailan." Pero okay lang, at least gumanda si Lola.